Yun na nga, ang ganda dito sa Morges sa Fransusis. At ito yung mga flowers niya. Ang ganda kasi nandito siya sa tabing ilog. Ayan. Ang ganda. Mas maganda dito kaysa sa Montreux. Grabe. Dalawa kong kasama. Nandun sila sa dulo. Nag-ano sila. Nagpipicture-picture. Ito na yung dalawa. Ayan na. Hala. <laughs> Nagmodel-model na si Mercy. Ay, naku, day. Pag ganito yung place na pinapasyalan mo, kay ganda no, ng mga tulips, flowers dito sa Switzerland. So beautiful talaga. At dyan ang aking kaibigan na si Mercy. Ang dami lamok. So, ang ganda. Mga ano na yung ano no, mga ano na siya. China. Anong ginagawa ng dalawang ito, dire? Walang mga damit.
Naturist.
Luna. Luna, si Inday at saka si Intoy. Si Inday at saka si Intoy. Naglalaro ng tubig. Oh, naglalaro sila ng tubig.
Diyan ka.
Naglalaro sila ng water. Gusto mo doon? Uy, gusto mo doon? <laughs> Okay. Ayaw, ayaw, nahiya siya.
Uy, hindi. Uy.
Di, punta ka doon. Sige na, Mercy. Masaya ka ba dito?
Oo.
Hoy, tingin ka sa ano.
Maganda dito.
May boat ka dyan?
Oh, wala akong boat dyan.
Wala ka dyan boat? Ate, can you explain where we are now?
Sa English, sa French.
Oh, sa English.
Basta
English only.
walang hiya, English only daw. Ah. <laughs> Okay, we are now in Morges, Fête de Tulip. Every year, meron ditong Fête de Tulip sa Morges, which is malapit sa lakeside ng Lac Léman. Eh, ngayon, patapos na yung pamumulaklak ng mga tulip. At eto, namamasyal ang mga kaibigan.
Kailangan mabuhay. Mahirap kumita.
Ang ganda dito. Thank you for bringing us here in Tulip Garden, Ate. Mwah!
With pleasure, anytime, anywhere. Ganda talaga nitong dalawa. Oh.
Ate, picture ko kayo doon. Dali. Parang S yung ano, yung hugis ng flowers niya. Maraming tao dito sa may ano, sa may yung dalawa. Sige, picture pa more and video pa more. Ang ganda.
Yung magkaibigan, para silang mga bata, nagandahan talaga sa park.
Tingin ka lang, tingin ka lang.
Oh, tingnan mo, oh, tingnan mo. Para silang nakawala sa <laughs> gusto nilang mag-swimming ang kinokya. <laughs>
Anong tawag dyan, ate? Pato?
Oo. Ano ba sa French yan?
Swan.
No!
Duck. Duckling. Duck.
Puldo!
Bulldog.
<laughs>
Aso na.
Puldo! <laughs> Oh, pwede mo na rin sabihin na parang pato. Oh, tingnan mo si Mercy, hindi sa sobrang tuwa dahil sa dami ng magagandang bulaklak.
Grabe, ang ganda talaga.
Oh, nakakatuwa kaya. Si Bing din.
Grabe, ang ganda talaga. Tapos nga mamanood ng mga bulaklak. Alam mo yung ano yung
1, 2, 3.
pagod ng ganyan.
Basinga! May tsokolata! <laughs>
Nalalasing ako sa ano.
Sige na.
Nalalasing ako sa ganda ng flower.
Ganda. Oo, at saka sa ganda ng, sa dami ng napakagandang, oo, ang ganda.
Una lang picture mo ba? Wala na video <laughs> sa Elvin.
Sige, Beng, sayaw lang. Eh, naku ha, bukas may bayad na yan.
Magano tayo?
Sige ka, hala, profit na.
Ay, hindi. Libre yan dito, te.
Oo, pero bukas may bayad na yan. Kaya profit mo na ngayon. Kasi ang ganda ng panahon ay.
Hinahanap ko yung ano. Hinahanap ko yung flag ng Switzerland. Yung sa ano.
Flag. Mamaya, makikita natin yan. Sige lang. Doon sa may sculpture.
Ayan oh. Talaga kay ganda. Halaka, meron palang gagamba na ano, puno. Ayun oh. Gagamba na puno. Ay, nako. Good morning mga kababayan dyan sa Pilipinas. Nas, nas, nas. Nandito kami sa Morgue, Este Morges. Morges. <laughs> Ito yung paraiso ng Morges dito sa Switzerland, mga kabayan. <laughs> Marami pala dito yung mga Pilipinong turisto. Ayan si Kuya. Ayan si Kuyi. Ay, si Ate. Sorry po. Nandito po kami sa may, ano. Grabe, ang ganda naman dito mga kabayan. Pabili, pabili, pabili.
Pabili ng patatas. Hindi talaga ako uuwi ng Bern papunta ng bahay pag hindi ko makita yung Swiss flag ng Switzerland. Ano, saan na ba yun? Bakit hindi ko makita? Ito hindi naman ito, ano eh. Basta pula yun. Ito hindi naman yan. Oh. Oh, diba? Hindi yan.
Hanggang ngayon, Duterte, hanggang mamatay, Duterte pa rin. Sa hirap at ginhawa.
Hala. Tapos meron ka ditong ano, oh. Pwede ka dito mag... Look at that, look at that. Tapos, dito tayo mag-coffee. Ah, pwede pala doon umakyat. Pwede dito umakyat. <laughs>
Binidyo-video din kami.
Dito maganda na dito mag-TikTok. Alam bakit?
Bakit?
Ano kasi, green. At saka flower siya.
Nalito naman ako.